Nasaan na ba si Zip? Sisipot kaya siya sa date namin? Psst.
Baby,
Zip, dumating ka! Lumabas ka na dyan! Halika dito! Bilis!
hindi na lang ako pwede makita, di ba?
Nap time sa country house ngayon. Walang tao sa labas. Hindi ka nila makikita. Tara, halika na.
Ah, Diana, para sa'yo to.
Oh, thank you. Ang cute naman.
So, saan tayo punta?
Well, ewan ko. May tiwala naman ako sa taste mo eh.
Punta tayo sa gubat, sa pinakamadilim, sa pinaka nakakatakot.
Oh, siguro yung taste ko na lang ngayong araw. Tara, doon tayo sa trailer. Maglatte tayo. O kaya hot chocolate. Umiinom ka ba nun?
Ah, doon? Hindi ako pwede doon.
Zip, don't worry. Wala naman silang alam. Basta, relax ka lang. Akong bahala sa'yo, okay? Football players, bakit nyo kami sinusundan? Kev, tigilan mo nga si Blandy. Hindi ka naman niya gusto.
Ano? Ayaw nyo sa amin? Seryoso kayo? Blandy, totoo ba yung sinasabi ng ipis na yan?
Ah... Kev, wag mo ngang ipahiya si Blandy. Hindi lang niya masabi sa'yo ng harapan. Oo.
O sige, huwag kayong maghahabol-habol sa amin kapag may iba na kaming girlfriends, ha? Oo nga, kung alam nyo lang, ang daming babae naghahabol sa amin. Oo, marami naghahabol sa amin. Mas maganda pa sa inyo.
Mukhang nawalan na ako ng boyfriend. Mag-isip ka na kung sino yung gusto mo, si Kev o si Zip. Alam mo naman na mahirap mag-decide, di ba? Pizza lemonade nga. Di ba nga hindi pa ako magbebenta, wala si Ice. So girls, sino mag-aabot sa inyo ng sulat ko kay Smiley? La la la. Okay, ako na lang kasi ako yung best friend mo. Thank you, Kitty. Sandali lang, lalagyan ko muna ng pabango para pumayag siyang makipag-date sa akin. Sandali lang ha. Diana, anong sasabihin ko sa kanya? Kitty, wala ka nang kailangan sabihin. Basta, iabot mo yung sulat ko. Alam niya na yan. Nakalagay naman dyan eh. Diana, paano kung hindi siya pumayag na makipag-date sa'yo? Eh di isa na lang yung option mo. Zizip na lang. Mary, alam mo naman na walang tumatanggi sa akin na makipag-date, no? Kaya don't worry. Aalis na ako. Oo na, umalis ka na.